Patuloy na hinihikayat ngayon ng pamahalaan ang mga lokal at banyagang turista na mag-post sa social media ng kanilang magagandang karanasan sa pagbisita sa mga magagandang atraksyon sa Pilipinas. Makakatulong umano ito upang mas ma-promote ang turismo ng bansa. May report si Jay Lagang ng PTV Davao.
Kung tourist destination sa Mindanao ang pinag-uusapan, hindi papahuli dyan ang lungsod ng Iligan sa Lanao del Norte. Kilala ang Iligan bilang City of Majestic Waterfalls dito sa Pilipinas at isa sa ipinagmamalaki ng lungsod ang Tinago Falls. Bababa ka muna ng 355 steps bago marating ang mismong talon. Aabot sa 240 feet ang taas ng Tinago Falls na may lalim na 90 feet. Kaya kailangang magsuot ng life jacket na kasama na sa 60 pesos na entrance fee.
So when we say Iligan, so ang ma-offer gid namo diari is ang ato ang nature, ang atong waterfalls, no? So it's a perfect getaway, especially this summer.
Dahil yung Tinago ang pinaka na best place in Iligan.
At bilang turista, take nothing but pictures. Maliban sa Tinago Falls, ipinagmamalaki din dito ang Mimbalot Falls, ang itinuturing na pinakamadaling puntahan na talon dito sa Iligan. Mahigit sa 40 mga waterfalls na ang nadidiskubre dito. Sa naturang bilang, 23 ang maaring puntahan ng mga turista. Pero hindi lang mga waterfalls ang sikat dito. Dahil kilala din ang lugar sa malinamnam na toasted peanut at iba pang mga pampasalubong items gaya ng hopya, peanut cookie at piyaya de Iligan. Kabilang ang mga produktong ito sa sinusuportahan ng One Town, One Product o OTOP Hub ng Department of Trade and Industry.
So advantage sa ila is ma-expo pod ang ila ang mga product bitaw diri, sir.
Sa kanyang pagbisita sa Iligan City noong buwan ng Mayo, ay hinikayat mismo ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ang publiko na gamitin ang positibong epekto ng social media upang ma-promote ang tourism industry ng bansa.
Dito sa Iligan, alam kong sikat na pasalubong ang toasted peanut at palapa. Kaya kung meron kayong dala dyan, picturean ninyo, mag-selfie kayo kasama ng produkto tapos i-post ninyo sa social media.
Tiniyak din ng local government sa Iligan na nananatiling mapayapa at ligtas ang lugar sa mga lokal at banyagang turista. Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.